Hey guys, uh, supportahan niyo po si Ori Official T V. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po.
Alam nyo ba yan guys? Yan yung pinakamasarap na ulam. Bisugo. Yan, first class na first class sa amin yan guys, sa probinsya. Sa Bayawan City. Paborito ng mga Bisaya yan guys. Alam nyo ba guys kung paano lutuin yan? Lalagyan lang yan ng malunggay, dahon ng sibuyas, kamatis. Yan. Lagyan ng luya. Napakasarap niyan guys. Promise. Yan o. Sa, lalo pag sariwang sariwa. Oh my goodness. Napakasarap niyan. Delicious talaga yan mga kapalangga. Delicious. Yummy yummy. Yan o. Sariwang sariwa. Napakasarap niyan. Ako po. Pangat, prito. Yan, uh, paksiw. Yan, lagyan mo ng sabaw yan. Kamatis, sibuyas. Ayan. Luya. Naku po. Napakasarap ng sabaw niyan. Oh my goodness.